In-announce ng Osaka School Board noong Huwebes na isang unlicensed teacher ang nagturo ng social studies sa Higashi Osaka Municipal Middle School mula pa noong nineteen ninety-nine. Inamin ng school board na hindi nila nahuli na peke pala ang lisensya ng teacher at humingi sila ng paumanhin mula sa mga magulang at estudyante. Ang pekeng teacher ay hindi raw pumasa sa teacher licensing exams noong siya ay nag-aaral pa noong nineteen ninety-three. Hindi niya pinagpatuloy ang kurso pero pumasa siya at nakuha ang kanyang lisensya na magturo noong nineteen ninety-eight. Dahil wala siyang university degree na kinakailangan para magturo, kinopya niya ang papeles ng kanyang kaibigan at nag-submit siya ng pekeng application. Sa labinlimang taon ng kanyang pagtuturo, inamin ng pekeng teacher na kinatakot niya na maaari siyang mahuli at mabuking. Nagsisi raw siya sa kanyang nagawa, lalo na sa mga estudyante. Hindi lumabas ang katotohanan hanggat sa kinailangan niyang i-renew ang kanyang lisensya. Doon nalaman na ang registration number niya ay hindi pala kanya. Ayon sa eskwelahan, magandang relasyon ng teacher sa kanyang mga estudyante at siya rin ay advisor ng Girls Basketball Club. Pero siya ay napatalsik sa kanyang trabaho noong Huwebes.